D Z A R ten twenty-six kilohertz Sonshine Radio. Kapartner mo sa balita at serbisyo, maka-Diyos, makatao, at mapagmahal sa kalikasan.
Kalayaan at katotohanan sa Sunshine, Sonshine Radio.
Oras eleven thirty-two in the morning.
Sonshine News Blast. Sonshine News Blast. Nag-aalab ng mga balita ngayong tanghali. Sonshine News Blast. Nagliliyab, sumasambulat, dumadagundong sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast. Mula sa A C Q Tower, EDSA Makati, ang sentrong pambalitaan ng Sonshine Media Network International. Narito ang inyong mga News Blaster. Headlines. Headline. Headlines News Blast.
Sa ulo ng mga balita, Manay, Davao Oriental muling nakaranas ng pagyanig. Isa hanggang dalawang bagyo posibleng pumasok sa Philippine Area of Responsibility ngayong buwan ayon sa PAGASA.
Headline. Headline.
Mga nagsasabing kasya ang five hundred pesos sa Noche Buena, hindi alam ang tunay na hirap ng publiko ayon kay Congressman Pulong. I C C may personal na rason bakit hindi palalayain si F P R R D ayon sa isang abogado.
Headline.
Mayor ng Porac, Pampanga may warrant of arrest kaugnay sa umano'y online scam hub.
Headline.
Sa ating international news, Egypt nagsasagawa ng training para sa daan-daang Palestinian police officers.
Headline.
Sa ating sports news, Petro Gazz Angels muling nag-champion sa P V L Reinforced Conference.
Headline.
At sa ating showbiz news, karagdagang Korean artists at agencies nagbigay don- ng donasyon sa mga apektado ng Hong Kong fire.
Headline.
Headlines. Headline. Headlines News Blast. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast.
Magandang tanghali, Pilipinas! Araw ngayon ng Lunes, December one, twenty twenty-five. Ako yung makakasama, Val Divina Gracia.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast.
Sa unang detalye natin mga balita, patutupad ang malakihang bawas sa presyo ng diesel at uh, kerosene. Batay sa abiso ng mga kumpanya ng langis, bababa ng dalawang piso at siyamnapung sentimo ang kada litro ng diesel, habang tatlong piso at twenty sentimo naman ang ibabawas sa kada litro ng kerosene. May pagtaas naman ng twenty sentimo sa kada litro ng gasolina. Bukas, maging epektibo ang paggalaw sa presyo ng mga produktong petrolyo.
Sonshine News Blast.
Isang magnitude four point two na lindol ang yumanig sa Davao Oriental. Ayon sa PHIVOLCS, nangyari ang pagyanig kaninang alas nuwebe kuwarenta y uno ng umaga. Natukoy ang sentro ng lindol, dalawampu't anim na kilometrong silangan ng Manay, Davao Oriental. Paglilinaw naman ng PHIVOLCS, sa naturang pagyanig ay aftershock pa ng October twenty twenty-five na malakas na lindol sa karagatang sakop ng Davao Oriental.
Sonshine News Blast.
Posible naman pumasok sa Philippine Area of Responsibility ang isa hanggang dalawang bagyo ngayong Disyembre. Ayon ito sa Philippine Atmosphere, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA. Kasalukuyan ang minomonitor ng ahensya ang isang cloud cluster sa silangan ng P A R. Maaari itong maging low pressure area sa mga susunod na araw at posibleng pumasok sa Philippine Area of Responsibility. Kung magiging tropical cyclone ang cloud cluster, ito ang magiging ikadalawamput tatlo na bagyong papasok o pumasok sa P A R ngayong taon. Bibigyan ito ng lokal na pangalan na Wilma.
Sonshine News Blast.
Naapektuhan ng apat na araw na suspensyon ng face-to-face classes ang halos walong milyon na mag-aaral sa buong bansa. Ayon ito sa huling ulat ng Department of Education na ila- na inilabas noong Sabado, November twenty-nine, twenty twenty-five. Ang suspensyon ay dulot ng Bagyong Verbena at shear line. Mula November twenty-four hanggang twenty-eight, nasa eighteen thousand na mga pampublikong paaralan sa tatlong, uh, labintatlong rehiyon ang may suspensyon ng klase. Nakakaapekto ito sa pitong libo, uh, nakakaapekto ito sa pitong milyon at hal, uh, pitong milyon at walong daang libong mag-aaral at tatlong libo, tatlong daang libong teaching at non-teaching personnel. Samantala, agad rin sinimulan ang paglilinis at recovery efforts ng DepEd, Disaster Risk Reduction and Management Service kasamang local government units upang maihanda ang mga paaralan para sa muling pagbubukas.
Sonshine News Blast.
Ibinahagi ngayon ni Vice President Sara Duterte ang resulta ng trabaho ng opisina ng Pangalawang Pangulo para sa taong kasalukuyan. Sa kanyang twenty twenty-five year-end report, pinagmalaki ng, ni V P Inday ang mga natulungan ng medical at burial assistance ng O V P na umabot sa mahigit anim na libong, anim na libong mga benepisyaryo. Nasa mahigit pitungput tatlong libong pamilyang Pilipino naman ang natulungan ng kanilang Disaster Relief and Relief for Individuals in Crisis and Emergencies Program. Umabot naman sa mahigit apat na apat na raan at anim na pung libong mag-aaral ang nabigyan ng Pagbabago Bags sa ilalim ng programang Pagbabago one Million Learners. Nalagpasan naman ng O V P ang target nilang makapagtanim ng one million o isang milyong puno sa buong bansa. Labing limang grupo at mahigit dalawang libo at dalawang daan apatnapu't limang mga individual naman ang natulungan ng Magnegosyo Ta Day program ng O V P. Nasa halos siyam na raang libong mananakay sa buong bansa naman ay nakabenepisyo ng libreng sakay program ng opisina ng pangalawang Pangulo. Ipinagmalaki naman ng O V P na dahil sa mahusay na financial report ng kanilang finance team, nakuha nila ang unqualified opinion mula sa Commission on Ad-, uh, on Audit, ang tinaguriang highest audit rating. Binigyang diin naman ni V P Inday sa mga Pilipino na patuloy lumaban sa kasakiman ng mga ilang mataas na opisyal ng pamahalaan. Patuloy anyang magpapakatatag sa gitna ng mga hamon at krisis sa bansa ngayon.
Sonshine News Blast.
Hindi maganda sa paningin ng mga Pilipino ang sinasabi na kakasya ang five hundred pesos para sa Noche Buena. Ayon ito sa ekonomistang si Cora Guidote sa panayam ng S M N I News. Imbis na sabihin ng publiko na mura lang ang mga presyo ng bilihin dahil sa benchmark na ito ng Department of Trade and Industry, mas mararamdaman pa nilang naiinsulto sila.
Sonshine News Blast.
Kung ang pinapalabas niyang kwento ay, or narrative niya ay mura ang mga bilihin, hindi ganun yung dating. Ang dating, medyo elitista yung dating kasi parang, oh, yan lang ang ano, kaya yung budget, five hundred lang. So, uh, magtiis kayo. Parang ganun yung dating sa tao.
Dagdag pa ng ekonomista, mistulang ipinapakita ng D T I sa buong mundo na naghihikahos na talaga ang mga Pilipino dahil sa five hundred pesos na Noche Buena.
Sonshine News Blast.
Pinipilit ng D T I ang ganyang soundbite, no? Ah, hindi talaga maganda pakinggan. At saka anong binibigay mong mensahe sa buong mundo tungkol sa mga Pilipino? Talaga bang naghihikahos na ang mga Pilipino at five hundred pesos na lang ang kaya nila pang Noche Buena? Nakakahiya, di ba? Malaking insulto yan para sa mga Pilipino.
Ang ekonomista si Cora Guidote sa panayam ng S M N I News.
Sonshine News Blast.
Pinuna ni Davao City First District Representative Paolo Duterte ang pahayag tungkol sa five hundred pesos na Noche Buena ng Department of Trade and Industry o D T I. Anya, mali ang sabihin na sapat ito para sa isang pamilya. Ipinunto ni Congressman Pulong na hindi alam ng ilan ang tunay na hirap ng publiko at mas nakatuon sila sa sariling kapakanan at korupsyon kaysa sa kabutihan ng bayan. Sinabi niya na kahit ang murang ham ay hindi nakasya sa halagang five hundred pesos. Pinayuhan niya mga pasimuno ng five hundred pesos Noche Buena na subukan munang mamili sa lokal na tindahan upang maramdaman ang tunay na presyo ng buhay. Sa huli, sinabi ng kongresista na ang five hundred pesos Noche Buena ay simbolo ng isang uri ng liderato na walang laman at walang totoong serbisyo. Sa ibang balita, halos fifteen million pesos na halaga ng marijuana nasabat sa N A I A. Si Sherry Alfonso sa detalye ng balita.
Nasabat ng mga otoridad sa Ninoy Aquino International Airport ang isang bagahe na naglalaman ng marijuana.
Ang naturang bagahe ay iniwan ng isang pasahero mula Bangkok, Thailand noong November twenty-eight, two thousand twenty-five. Ayon sa Aviation Police, ang bagahe ay pinaniniwalaang pag-aari ng isang babaeng dayuhan na may connecting flight papuntang Macau. Nadetect ang bagahe gamit ang X-ray scanning ng Bureau of Customs at agad itong inireport sa N A I A Interagency Drug Interdiction Task Group. Ang natagpuang marijuana ay may bigat na nine point nine four kilo at may halagang humigit kumulang fourteen million nine hundred ten thousand pesos. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Sherry Alfonso, kapartner mo sa balita at serbisyo.
Kapartner News Blast.
Samantala sa ibang balita, hindi kami tanga. Ito ang naging reaksyon ni Davao City Congressman Paolo Duterte sa pagsasauli ng one hundred ten million pesos ni dating Department of Public Works and Highways o D P W H Bulacan First District Engineering Office Engineer Henry Alcantara sa Department of Justice. Ang naturang halaga ng pera ay sinasabing mula sa flood control scam at bahagi ng ipinangakong pagsurrender ng three hundred million pesos na pera bilang parte ng restitution ni Alcantara sa D O J. Sa kanyang social media post, sinabi ni Congressman Duterte na ganito na lang pala ang kalakaran. Magnanakaw ng bilyones, pag nahuli ay milyones lamang ang ibabalik at hindi sasabihin kung magkano talaga at sino ang kanyang boss. Pagbibigay diin pa ni Congressman Pulong, hindi makakaipon si Alcantara ng siya lang. Naniniwalang mambabatas sa may padrino, protektor at financer ito at alam niyang ito ng taong bayan. Kung hindi lumalabas sa mga malaking isda at mga tauhan lang ang isinasakripisyo, ay hindi anya ito reforma.
Sonshine News Blast.
Hindi pa acceptable kung tawagin ang mga nakakasuhan kaugnay sa flood control anomaly. Sa panayam ng S M N I News kay Attorney James Reserva, alam ng publiko na ang mga nakakasuhan ngayon ay walang pangunahing role sa anomalyang ito. Nakikita niya na ang mga nakakasuhan ay sumusunod lang sa utos ng kanilang mga boss.
Sonshine News Blast.
Hindi pa acceptable, hindi pa, kumbaga pa, uh, yung mga kinakasuhan ay alam natin na hindi man yun sila ang gumagawa nito, uh, yung nagpaplano dito. Kasi small fish lang nga sila eh. Pero sumusunod lang sila ng mga orders ng kanilang mga boss. Saka may hierarchy yan. Yung kanilang boss, sumusunod din. Uh, at saka yung boss pa nila, sumusunod rin. May hierarchy yan. Kaya nga ito parang sindikato na hindi pwede gagawin lang ng mga ordinary enforcer.
Si Attorney James Reserva sa panayam ng S M N I News. Samantala, sa isang pahayag ng palasyo, pinangako ng Marcos Junior Admin na isusunod na nila ang mga big fish kung tawagin sa likod ng flood control anomaly. Sinabi na ni Presidential Communications Secretary Dave Gomez, bago pa man ang Pasko, ay may makukulong na sa mga ito.
D Z A R Sonshine Radio Report.
Isang Pinoy na wala ng bahay sa Sri Lanka dahil sa malakas na bagyo. Si Daniela Paulita sa detalye ng balita. Dan?
Yes, Val, nawala ng, ng tirahan ng isang Pinoy sa Negombo City, Sri Lanka dahil sa malakas na ulan at landslide na dulot ng Cyclone Ditwah. Ayon sa Department of Foreign Affairs, ang apektadong Pinoy ay nakatanggap na ng medikal na atensyon at tinulungan ng Honorary Consulate General. Kaugnay nito sa pamamagitan ng Philippine Embassy sa Bangladesh at Honorary Consulate General sa Sri Lanka, patuloy nilang minomonitor ang kalagayan ng mga Pilipino sa dalawang bansa dahil sa malakas na ulan at landslide. Hinihikayat din nila ang mga Pilipino na nangangailangan ng tulong na makipag-ugnayan sa Honorary Consulate General sa Sri Lanka sa numerong nine four one one four three two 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 six seven or eight o email address na colombo dot p c dot a h at d f a dot gov dot p h. Ngayong two thousand twenty-five, may kabuang seven hundred eleven Filipino sa Sri Lanka. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Daniela Paulite, kapartner mo sa balita at serbisyo.
Kapartner News Blast. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast.
Time check, eleven forty-seven in the morning.
Sonshine News Blast. Muling nagbabalik ang Sonshine News Blast.
Mayroong personal na rason ang taga-International Criminal Court kung bakit hindi nila palalayain si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Pahayag ito ng former presidential spokesperson na si Attorney Harry Roque sa panayam ng S M N I News. Anya, ito'y dahil may pinapatunayan sila na hindi lang mga Aprikano ang kanilang nililitis. Pilit din na tinutugunan ng I C C ang reklamo ng Japan na bakit puro acquittal o pagpapawalang sala ang mga desisyon nila sa kanilang mga hinahawakang kaso. Ang Japan ay isa sa mga malalaking donors ng I C C.
Sonshine News Blast.
Nagsalita na kasi yung ambassador ng Japan ng huling Assembly of State Parties ng I C C na bilang pinakamalaking donor ng I C C, hindi sila maligaya na puro acquittal ang nagiging desisyon ng uh, hukuman.
So hindi na ako nagtataka na talagang pinupuruhan nila ngayon si Tatay Digong, no? At bukod pa dyan, alam naman natin na under pressure ang I C C dahil yung buong African Union ay nagbabanta na bibitiw sa pagiging miyembro ng I C C dahil ang pinupuruhan lang daw nila ay puro mga taga-Afrika. So kinailangan nila habulin din si Tatay Digong para mapatunayan na merong silang non-African na hinahabol.
Ayon pa kay Attorney Roque, pinaglalaban din ng I C C ang kanilang existence dahil kung wala na si F P R R D sa kanilang detention facility ay wala na rin silang hinahawakan na kaso.
Sonshine News Blast.
Siyempre, bukod pa dyan, alam natin na pag wala na si Tatay Digong, wala na silang kaso. So pinaglalaban din nila yung existence nila, no? Dahil kapag wala na si Tatay Digong, wala na silang mga trabaho lahat dyan sa I C C.
Si Attorney Harry Roque sa panayam ng S M N I News.
D Z A R Sonshine Radio. Report.
Update muna tayo sa mga O F W. Suporta para sa returning O F Ws, mas pinalakas pa ng Commission on Filipinos Overseas. Si Zyrel Libranda sa detalye ng Balita. Zay.
Napalakas pa ng Commission on Filipinos Overseas o C F O ang suporta nila para sa returning O F Ws lalo na sa Mindanao. Sa pamamagitan nito, ay sa pamamagitan nito ng pakikilahok nila sa paglulunsad ng National Reintegration Network o N R N. Binigyang diin naman ng D M W na ang N R N ay nagbibigay pugay sa paglalakbay, pakikibaka at pangarap ng bawat O F W na bumabalik sa bansa. Samantala, ayon sa C F O Cagayan de Oro Extension Office Team, maraming O F Ws ang humingi ng gabay sa kanila tungkol sa migration concerns, reintegration opportunities at support, at support services para sa pamilya. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Zairil Libranda, kapartner mo sa balita at serbisyo.
Kapartner News Blast.
Sa ating pagpapatuloy, nakakagulat na isa sa pinagbabatayan ng International Criminal Court sa kanilang mga desisyon kaugnay sa kaso ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang mga ulat mula sa media. Sa panayam ng S M N I News, sa dating palace spokesperson na si Attorney Harry Roque, sa kanyang tatlumpu't limang taon bilang abogado ay hindi talaga ginagamit bilang ebidensya ang mga ulat sa media. Ito ay dahil itinuturing na hearsay o chismis ang mga ulat sa media. Mas kinakailangan pa ng isang patas sa hukuman ng testigo na tatayo at magsiwalat ng personal na karanasan bilang ebidensya.
Sonshine News Blast.
Doon ako pina-, pinaka na-shock, no? Dahil ako ay thirty-five years na nagpa-practice dyan sa Pinas, no? Ang media reports talaga ay walang balor sa atin. Ang media report ay hearsay. Kaya kinakailangan, eh, tumayo talaga mga testigo, hindi lang yung mga reporters, na wala naman silang personal knowledge. So sa akin, nakakalungkot nga, no, na ang issue ay kalayaan ng isang eighty anyos, pero sa, sa naging batayan ng Korte Suprema na mapatuloy pang nakakulong ang eighty anyos na yan, ay mga media reports. Eh, kung pagbabatayan ng media report, di nga dapat ko kayo kausap, no? Dahil dapat daw ako'y arestado na, no? At nakakulong, no?
So yan po dahilan naman kung bakit ang hukuman sa Pilipinas ay hindi binibigyan ng uh, pansin ang mga media reports. Kinakailangan first-hand personal.
Si Attorney Harry Roque sa panayam ng S M N I News. Kabilang banda, nilinaw na rin ni Attorney Roque na hindi siya naaresto at kinulong gaya ng mga kumakalat sa media. Ipinaliwanag niya rin na dahil sa kanyang medical condition kung bakit na-offload siya sa kanyang flight papuntang Austria kamakailan. Hindi rason dito ang pagkakansela ng Department of Foreign Affairs ng kanyang passport.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast. International News Blast.
Nagsasagawa ngayon ng Egypt ng training para sa five thousand Palestinian police officers. Ayon sa kanilang Egyptian Foreign Minister, ito ay para isama sila sa planong post-war security force sa Gaza. Nagsimula ang unang batch ng higit five hundred officers sa Cairo noong Marso at muling nagsimula ang dalawang buwang training mula Setyembre para sa mas marami pang trainees. Lahat ng miyembro ng puwersa ay galing sa Gaza Strip. Binibigyan din ng training ang pagiging independent ng security force, tapat sa Palestine at hindi nakadepende sa ibang alyansa o layunin. Nakatuon din ang training sa epekto ng Hamas attack noong October twenty twenty-three sa Israel at sa pinsalang dulot nito sa Palestine. Sa kabila nito, marami pa rin detalye ang hindi malinaw tulad ng papel ng Hamas at Palestinian Authority sa post-war Gaza.
Sports, Sports News Blast.
Sa ating sports news, P V L fans, nag-champion muli ang Petro Gazz Angels. Kasunod nito ng kanilang panalo sa twenty twenty-five P V L Reinforced. Ito na ang kanilang ikatlong panalo sa Reinforced Conference dahil nauna na silang nag-champion noong twenty nineteen at twenty twenty-two. Sa naging finals nito November thirty, twenty twenty-five, M V P at middle blocker ng Angels na si M J Phillips, habang M V P of the conference si Brooke Van Sickle. Maliban sa pagiging M V P of the conference, best outside spiker din si Brooke kasabay si Savi Davison ng P L D T High Speed Hitters. Ang ibang awards naman ay sina Best Setter si Cloanne Mondoñedo ng Zus Thunderbelles, Trisha Tubu ng Farm Fresh Foxies bilang Best Opposite Spiker, Maddie Madayag ng Choco Mucho Flying Titans at Pangs Panaga ng Creamline Cool Smashers bilang Best Middle Blockers, Thang Ponce ng Choco Mucho bilang Best Libero, Alexis Miner ng Thunderbelles bilang Rookie of the Conference, si Anna DeBeer ng Thunderbelles bilang Best Foreign Guest Player. Samantala, nakakuha ng silver para sa twenty twenty-five P V L Reinforced ang Thunderbelles, habang bronze ang Akari Chargers.
Showbiz News Blast.
Nadagdagan pa ang ilang K-pop artists at entertainment companies na nagbigay ng tulong sa mga biktima ng malagim na sunog sa isang apartment complex sa Tai Po, Hong Kong. Halimbawa narito si G-Dragon ng Big Bang kung saan magdodonate siya ng two billion won o eighty-seven million pesos. Partikular na hiningi rin niya na gamitin ang pondo para suportahan ang mga firefighters at emergency responders. Ang J Y P Entertainment naman ay nag-donate ng three hundred seventy-seven million won o sixteen million pesos sa Hong Kong World Vision. Sumunod din ang kanilang artist na Stray Kids na nagbigay ng one hundred eighty-eight million won o eight million pesos. Nag-donate rin ang grupong Kickflip ng eighteen point eight eight million won o seven hundred ninety-eight thousand pesos. Samantala, ang Y G Entertainment ay nagbigay ng one, uh, one million Hong Kong dollars o seven point three million pesos para sa emergency relief. Ang grupong Idol ay nag-donate ng one million yuan o mahigit eight million pesos. Ang HYBE ay nag-donate ng two point six six million Hong Kong dollars o nineteen million pesos sa Hope Bridge Korea Disaster Relief Association. Nagpahayag din ng pakikiramay ang T by T at Curtis sa naturang insidente.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast.
Ang salita ng Ama sa pamamagitan ng hinirang na anak ng Diyos, Pastor Apollo C. Quiboloy.
In Hebrews twelve six, for whom the Lord loveth, He chasteneth and scourgeth every son whom He receiveth. Sapagkat pinarurusahan ng Panginoon ang kanyang iniibig at hinahampas ang bawat tinatanggap na anak. At, uh, para sa ating Christmas countdown mga kapartner, twenty-four days to go na lang at Pasko na. Inyo natunghayan ang balitaan ngayong tanghali ng Lunes, December one, twenty twenty-five. Sa ngalan ng buong puwersa ng D Z A R ten twenty-six S M N I Radio at ng S M N I News, ako ay naging tagapagbalita, Val Divinagracia, para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal.
Sumainyo ang Sonshine News Blast. Hatid ng Sonshine Media Network International at ng D Z A R ten twenty-six Sonshine Radio. Radio. Kapartner mo sa balita at serbisyo.
Atin to. Atin to, Team Fuel natin to. Sulit ang karga, Team Fuel meron dito. Atin to, Team Fuel natin to. Basta usap-usapan sa